Mga suki, grabe, ang ganda ng lugar dito. Yun naman mga suki, oh. Oh. Wow! Grabe! Panalo! Mga suki, may mga waterfall sa gilid na maliliit. <laughs> Waterfall. Mga umaagos sa tubig. Galing sa bulubundo, sa, <laughs> galing sa kabundukan. <laughs> Ayun, oh. Ganito, oh. Mga suki, oh. Grabe. Grabe, grabe, oh. Oh. Yan naman mga suki, oh. Ganda, no. Oh. Laki ng mga bato, saan galing yan? Sa ibabaw ng bundok, bumagsak dyan. Grabe. Mini falls yun. Huh. Alam mo itong kalsada na to, kahit pa paano, yung mga ganito, may konting kaba to eh, pag dumadaan ka rito. Kasi nga, medyo prone din yung pagbagsak ng mga bato, pero wag naman sana tayo mabagsakan, Lord. Keep us safe, Lord. Huh. Ito medyo, ano na, kulay green. Malumot-lumot. Dulas siyang mga ganyan. Kaya kailangan dahan-dahan lang tayo. Oh, may ano na naman to. <laughs> May falls na naman. <laughs> Grabe, no? Adventure talaga yung ride dito eh. Wow. Ano nyo naman mga suki, oh. Grabe, ganda, oh. Lubong picnic grounds doon, oh. Pwede kayo mag-picnic. Ano, ang laking bundok na yan, ah. No? Hindi na may nakita ako mga lawin na iikot-ikot. Ganda, oh. Running mo. Parang ano, rapids.
Tulay. I love Ursadan. Oh, ganda oh. Grabe oh. Oh, suki oh. Yun naman mga suki oh. Ganda ng view no. Bundok. Takan ng mga bundok oh. Mga tagas. Barangay Ursadan, Suyo, Ilocos Sur. Beautiful. <laughs> Grabe, ganda. Whew, si Papa Alvin at si Madam Lynn. Yeah. <laughs> Bulubundukin mga suki oh. <laughs> Grabe, sarap magmotor. Doon oh. Doon oh. <laughs> Ang laking bato nito. Uy, may falls mga suki oh. <laughs> Mga suki oh. Yun oh. Maagos oh. Play ba? Play. <laughs> Parang sarap maghilamos dyan ah. <laughs> May falls oh. <laughs> Let's go. Grabe. Ayun oh, kita niyo ba doon? May falls doon oh. Ayun oh, tapos may hanging bridge oh. <laughs> May swimming pool doon oh. Sa hanging bridge. Resort siguro yun. No? Ayan oh. Oh, mga suki oh. Pwede daw motor dyan eh. <laughs> No? Laki ng bato, grabe oh. Ayun oh, may swimming pool. Tapos ayun oh, may falls doon no. Solid yung road trip natin mga suki. Diba? Oo, parang sarap maglublob dyan oh. Lalo pag yung sobrang kainitan, diba? Huh! Tagudin, Cervantes, Sabangan Road. Ayan, so dito tayo dadaan papuntang Mountain Province, then Kalinga. Ito yung napili nating daan, mas mahaba siya ng fifty kilometers kung nag-ano kami, Dalton Pass. Tama ba? Dalton Pass ba yun? Sa Karangalan, Nueva Ecija. Ayan o, Suyo, Suyo Eco Mountain Resort. Ganda dito mga suki, panalo. Minsan try nyo rin, road trip kayo dito. Panalo. Kung punta kayo sa Sagada, okay din dumaan dito. Okay din sa Banawe. Nakadaan na kasi kami Banawe ilang beses na. Dito, uh, bale second time ko pa lang nadadaan dito. Nung una, nung March, March this year, nagpunta kaming Iyaman Farm ni Pres Melvin. Dalawa lang kami. Ayan, first time kong dumaan dito. Sabi ko, ang ganda. Eh sakto, ito sila Papa Alvin tsaka si Madam Lynn. Di pa sila nakakadaan dito. Dito na ako dumaan. <laughs> Dito ko na dinaan. Di ba? Woohoo! <laughs> Ganda. Woohoo! Grabe, sarap magmotor. Oh!
Ang dami mga falls sa mga gilid-gilid oh. Matagas. Lakas oh. <laughs> Picture natin yung motor natin dito. Ha? Picturean ko lang yung motor ko dito. So time check, twelve fifty-eight. <laughs> Natagal lang kami doon sa falls doon sa may kalsada. Ang ganda tignan eh, parang kortina. Ang ganda. Grabe, ang ganda ng kalsada dito mga suki. Wala akong masabi. Nasa ano pa rin tayo, Suyo. Ayan oh. M D R R M C, Suyo. Grabe mga suki, ganda oh. Diba? Mountain pass, may falls pa dun oh. Ah, nire-repair nila. Ito yung nadaanan ko dati sira eh. Ngayon buo na. Nakaraan kalahati lang to halos eh. Parang ganyan oh. Lagyan na rin ng harang. Binakalan. Ito ng bundok oh. Grabe naman. Grabe oh. Oh, bahay pala dun oh. Falls dun, may falls dun, may falls dun, may falls dun. Daming falls. Grabe, ganda mga suki. Parang panalo.
Grabe, ang ganda ng bundok oh. Agos yung tubig. Grabe, ang ganda oh. Ang daming falls oh.
Grabe mga suki. Sobrang solid yung ride natin. Sobrang panalo. Napakaganda. Walang tulak kabigin. Nung last na punta namin dito ni Melvin, dumaan kami dito, napakainit. Di ako nakahinto sa part na yon. Di ko napaliparan yung part na yon. Ngayon ko lang napaliparan. Kasi ngayon malamig-lamig. Pumunta kasi kami noon, summer na summer, March. Grabe init mga suki. Ngayon napaliparan natin. Success. Ganda.
Mga suki, ito palang napakagandang lugar na dinadaanan natin. Siya itong pinaliparan natin ng drone. Ito po pala ay parte ng Suyo, Ilocos Sur. So hindi pa siya Cervantes dahil nireview ko sa video ko, makikita natin sa video, dadaan tayo sa boundary ng Suyo at Cervantes. Napakaganda, grabe, panalo tong Suyo. Ito na yata yung pinakamagandang mountain pass na nadaanan ko. Whew, sarap magmotor. Let's go!
Oh. Nagpasa tayo sa Suyo. Dito na ngayon tayo sa Cervantes, Summer Capital of Ilocos Sur. Ayan, oh. Summer Capital of Ilocos Sur. Baga, ito yung Baguio nila. Cervantes na tayo. Buti na lang, naka-singko tayo na gulong. Kapit na kapit. Ayan, ganyan lang sana. Huwag uulan. Tayo mabuhangin. Grabe yung kalsada, mga suki, oh. Ano yun naman? Buhangin na! Nalaglag yung mga bato. Watch out for falling rocks.